Magandang umaga po mga kaibigan. Si Bishop Chito Tagle po ito ng Diocese ng Imus, Cavite, nag-aanyaya po sa inyong magkape at pandasal. Sa umagang ito, pagnilayan natin, makiisa sa pagpapatatag ng kaharian ng Diyos. Kahit ayaw po nating sabihin at aminin, lahat tayo ay may gawi o ambisyon na maghari o magreyna. Sino ba ang hindi maliligayahan kung ikaw ay nasa tuktok, tinitingala, sinusunod, pinaglilingkuran? Sino ang hindi matutuwa na ikaw ay nakapag-uutos ng kahit ano at walang may karapatang salungatin ang iyong kagustuhan? Akala ng iba, paglilingkod ang tinatahak nila, pero sa puso nila, gusto palang pagharian ang iba. Sa nalalapit na pagtatapos ng taon at pagharap natin sa bagong panahon ng Advent at Pasko, gugulin natin ang ating lakas at kakayahan hindi sa pagbubuo ng kanya-kanyang kaharian, kundi ng paghahari ng Diyos. Masyado ng maraming sugat at pait ang naidulot sa bayan at mundo ng mga taong mga sariling kaharian lamang ang inaatupag at tinatatag. Hilumin natin ang mga sugat na iyan sa pakikiisa natin sa pagpapatatag ng kaharian ng Diyos, kung saan ang pag-ibig, katarungan, katotohanan at kapayapaan ang haligi. Di ba ito ang pangarap nating lahat? Manalangin tayo. O Diyos, kami nawa ay maging mga kamanggagawa mo sa pagpapalaganap ng iyong paghahari sa lupa. Amen.